Magandang araw po. Maraming maraming salamat sa mga nanonood at tumatangkilik ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng kanyang mga YouTube video. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay nasa ikalawang linggo na tayo ng buwan ng Hulyo. At syempre, tulad ng dati, matatanggap nyo na naman ang libreng weekly horoscope. At sa ating weekly horoscope, two in one. Ibig sabihin ay napakinggan at napanood nyo na ang inyong weekly horoscope, ay maaari nyo pang basahin sa description ng YouTube video na ito ang kasaysayan ng isang bata na hinango sa aklat ni Maestro Honorio Ong, kung saan ito ay nobela ng tungkol sa sikreto ng okultismo at mistisismo. Kaya kung mahilig kayo sa okultismo at mistisismo ay basahin ninyo ang description sa bawat weekly horoscope na ating nilalabas at makikita nyo ron ang pakikipagsapalaran ng isang bata na nagnanais matuklasan ang lihim ng okultismo at mistisismo. Kaya pinakailaman niya ang antigong baol ng kanyang lolo Sabatera o ng kanyang tatang na si Sabatera. At sa panahong ito ay nasa ikalabing dalawang labas na tayo ng sikreto ng okultismo at mistisismo. Sinirealize natin yan tuwing inilalabas natin ang weekly horoscope upang magsilbing patikim sa mga isinusulat ni Maestro Honorio Ong, kung saan sinipi natin o nilakip natin sa mga video ng weekly horoscope ang nasabing nobela mula sa mga aklat ni Maestro Honorio Ong upang makatikim naman kayo ng iba pang mga isinusulat at pinagkakaabalahan ni Maestro Honorio Ong. Kaya ang ating weekly horoscope, tulad ng nasabi na, two in one. Nalaman niyo na ang inyong horoscope sa linggong ito, pwedeng pwede pa kayong magbasa ng pakikipagsapalaran ni Aria Bata hinggil sa sikreto ng okultismo at mistisismo.
Kaya sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo at pindutin ang notification button o notification bell upang lagi kayong update sa mga YouTube video na inilalabas ni Maestro Honorio Ong. At ngayon, tulad ng libreng matatanggap ninyo ang inyong weekly horoscope at malalaman ninyo ang inyong kapalaran sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay at swerteng numero. At marami pa kayong swerteng darating sa buwang ito ng Hulyo o July. Kaya nood na! Weekly Horoscope, July fourteen to twenty, twenty twenty-four. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Sa linggong ito, kahit saan ka magpunta, hinihintay at sinusundan ka ng swerte. Pero hindi ka naman dapat umalis sa kasalukuyan mong kinalalagyan. Dahil sa ngayon, patuloy kang gagabayan at babantayan ng magaganda mong kapalaran na tulad sa isang bituing laging nakatanglaw sa iyo. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero three, twenty-one, thirty-three, thirty-five, forty-two, at forty-three. Taurus, silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Sa linggong ito, may pangako ng magandang kapalaran dahil hindi ka bibiguin ng langit sa mga hinihiling mo.
Hindi mo rin dapat biguin ang langit sa ipapagawa sa iyo. Tulungan mo ang mga taong malalapit sa puso mo na silang labis na naghihikahos sa buhay sa kasalukuyan. Sa ganyang paraan, mas maraming swerte at magagandang kapalaran ang iyong matatanggap mula sa nasa itaas. Mapalad na kulay ang old rose. Swerteng numero six, nineteen, twenty-four, thirty-four, thirty-nine, at forty-two. Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Kapag nanariwa ang mga halaman, may mga dahon uusbong, pero may mga dahon ding malalanta at mahuhulog sa lupa. Sa linggong ito, halos ganyan din ang mangyayari. May mga suliraning darating, pero masusolusyonan mo naman agad. At pagkatapos ng mga balakid at suliranin, puro swerte at magagandang kapalaran naman ang magiging kasunod. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero seven, eleven, fifteen, twenty-five, thirty-five, at forty-three. Cancer, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Sa linggong ito, huwag kang papayag na maghari sa iyo ang mga negatibong pananaw. Balikan mo ang mga nakaraan mong tagumpay. Kapag iginugupo ka ng pagsisintir at matinding kalungkutan, bigkasin mong paulit-ulit ang nakaukit na orasyon sa singsing ng mga sinaunang hari. Ito may lilipas din. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero one, sixteen, eighteen, twenty-two, thirty-seven, at forty-five.
Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto. Lumalaki at lumiliit ang tubig sa dagat. Lumalaki at lumiliit din ang buwan sa langit. Hindi pwedeng puro malaki. Dapat nagbabawas din. Oo, hindi mo ba napapansin? Unti-unti ka nang yumayaman at may sobrang pera ka na sa ngayon. Kaya ang dapat mong gawin sa linggong ito ay lingapin mo ang mga taong naghihirap, yung mga walang tumutulong at sobrang nangangailangan. Tulungan mo sila. Makikita mo, matapos mong tumulong, marami at malalaking mga buenas ang ihuhulog sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero four, twelve, nineteen, thirty-four, forty-one, at forty-four. Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Ngayong panahong madalas ang buhos ng ulan. Napapansin mo ba? Kapag lumalambot ang lupa, madaling natutuwad ang mga punong kahoy at humahapay ang mga halaman. Hindi ka pwedeng lumambot ngayon at hindi dapat lumambot ang iyong desisyon kung ano ang noon mo pa pangarap at gustong gawin. Gawin mo na agad. Kahit na may kumokontra. Ito ang tamang panahon na ipagkakaloob sa iyo ng langit ang iyong tagumpay at lahat ng katuparan ng mga pangarap na matagal mo nang nais na maabot. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero six, eighteen, twenty-seven, thirty-nine, thirty-six, at forty-two.
Libra. Silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre. May mga taong sinuswerte dahil nagsisikap at may mga tao rin namang sinuswerte kahit walang ginagawa. Ngunit sa linggong ito, ang mangyayari sa iyo ay kakaiba. Kahit wala kang gawin, basta't magpaganda ka lang, sunod-sunod na swerte ang darating. At hitik na magagandang kapalaran ang iyong mararanasan na may kaugnayan sa salapi at damdamin. Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero one, four, ten, nineteen, twenty-two, at thirty-three. Scorpio. Silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre. Matutuwa ka dahil sa linggong ito may sorpresa at kakaibang kapalarang darating. Lahat ng pangyayari ay kusang aayon sa iyong mga kagustuhan. Wala ding makakakontra sa iyong mga ninanais dahil ang mismong langit ang nasa iyong harapan at siya ang makakalaban ng sino mang hahadlang sa iyong mga kagustuhan. Gawin mo na ngayon ang gusto mong gawin at tiyak na mananaig ka. Mapalad na kulay ang dark green. Maswerteng numero three, eighteen, twenty-six, thirty-four, thirty-nine, at forty-four. Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Sa linggong ito, sariwang mga bulaklak, tanim na mga halaman sa paso ang magsisilbi mong lucky charm. Kaya dapat ay hindi mawalan ng sariwang mga bulaklak ang iyong bakuran at kapaligiran. Kapag sariwang lagi ang iyong kapaligiran, makikita mo malalaking swerte at magagandang kapalarang may kaugnayan sa pag-ibig at material na bagay ang darating. Palad na kulay ang peach. Maswerteng numero five, eight, fourteen, twenty-nine, thirty-one, at forty-three. Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Magara ang magaganap sa iyong kapalaran sa linggong ito. Hindi mo inaasahan, pero mangyayari. Dagdag biyaya ang bigla-biglang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Ang mga swerteng ito na hindi mo naman gaano kailangan ay ihahagi sa iyo ng kapalaran. Kaya naman, sapuhin mo agad bago ka maunahan ng iba. Matapos mong makuha tulad ng bola ng basketball, ibahagi mo ito sa iba upang lalo pang dumami at madoble pang lalo ang iyong mga swerte. Mapalad na kulay ang red, maswerteng numero seven, eighteen, twenty-one, twenty-four, thirty-nine, at forty-five. Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Sa linggong ito, isa-isa nang matutupad ang lahat ng pangarap mo kahit imposible. Sapagkat itinakda na ng langit ng mga bagay na imposible ang kusang magaganap at talaga namang mangyayari. Kaya may nais ka bang mangyari na imposible? Kung oo, hilingin mo na ngayon. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero one, four, seventeen, twenty-three, twenty-eight, at forty. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Sa linggong ito, natanaw at nakita ng nasa itaas ang iyong mga kalungkutan at pangangailangan.
Kahit hindi ka kumikibo, unti-unti nang papawiin ng langit ang iyong mga suliranin. Magiging masaya na ang pasok ng buwan ng Hulyo, tagos hanggang sa susunod na buwan ng Agosto at Setyembre. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero six, ten, twenty-nine, thirty-one, thirty-eight, at forty-two. Maraming salamat po sa nanood ng YouTube video ni Maestro Honorio Ong at maraming maraming salamat po sa tumatangkilik ng kanyang YouTube channel. Kapag wala kayong magawa, pwede niyong pasyalan ang kanyang iba't ibang playlist. Nandyan ang kanyang porte para matuto kayong mag-analisa ng kapalaran sa pamamagitan ng guhit ng palad. Swerteng palmistry. Pwede niyong balikan sa kanyang YouTube channel. Nandyan din yung kanyang porting swerteng numero kung saan matututo kayong mag-interpret ng sarili ninyong birth date at destiny number. Libre, libre at walang bayad ninyong mababalikan ang nasabing mga karunungan. Nandyan din ang punsoy tips upang matuto kayong mag-isa nyo na ipunsoy ang inyong-inyong tahanan at ang inyong sarili. Meron din tayo dyan ang swerteng handwriting analysis para matuto kayong mag-interpret ng sarili ninyong sulat kamay at signature. At sa mga madalas managinip, mayroon din tayong playlist na swerteng panaginip para ma-interpret nyong mag-isa ang inyong mga panaginip. At nitong twenty twenty-four, latest na latest. Para malaman niyo yung kapalaran, mayroon din tayong prediction twenty twenty-four kung saan ay kinumbinasyon natin ang Chinese Elemental Astrology at Western Astrology. Ibig sabihin, sa prediction twenty twenty-four ay malalaman mo ang kapalaran mo ayon sa iyong animal sign. At sa prediction twenty twenty-four ay malalaman mo rin ang kapalaran mo ayon sa iyong zodiac sign. At bukod sa prediction twenty twenty-four, sa mga mahilig sa astrology, meron din tayong horoscope kung saan binuod o sinamarize natin ang takdang kapalaran ng mga zodiac sign from Aries to Pisces upang malaman nyo kung paano kayo suswertihin at magtatagumpay ayon sa inyong zodiac sign. Kaya napakaraming mapapakinabangan at matututunan sa mga playlist ng YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. Kaya pag wala kayong magawa ay pasyalan niyo po ang ating mga playlist. At muli, magkita-kita tayo hanggang sa susunod na Weekly Horoscope.